Morning, morning mga kabalogs. Ang lamig, nakaligo na ba ang lahat? Grabe lamig. <clears throat> Parang ano talaga. Pa pabilisan lang ng ano, pabilisan lang ng buhos ng tubig sa lamig. Sigurado ako iba na mag-init. Eh sa bagay yung iba, may mga heater naman sila eh. Ayun. <laughs> Akin tatlo, apat na tabo, okay na. Ma makaligo lang. <clears throat> Na. Ganito talaga mga trabaho ng mga tatay. Aga, maliligo, kay papasok na naman sa trabaho. Ganon din ang mga nanay natin. Gasikaso sa mga bata. <clears throat> Mag hahatid kung may hahatid pa ng mga ano, anak sa grade one. Morning all, God bless you po. Yun lang po mga kabalogs. Thank you.